Okay, what's up mga kabayos, no? Karon uh, today is uh, weekend na weekend mga kabayos. Today is Saturday. Ayan, at siyempre mga kabayos, today is month of January, no? At siyempre, uh, anniversary na to sa ato ang motor, no? At siyempre karon nag one year na jud siya mga kabayers. Ayan. At siyempre karon kay ato na na nag one year naman siya kabayers, ang atong i-update na to kung unsa na to gidungag sa ato ang motor mga kabayers, no, na uh, Explorer two fifty version two na to mga kabayers, no. Kung gusto mo mag-inquire ni mga kabayers, kung magkuha mo nga ni na unit mga kabayers, no, pwede ta, pwede po mo mag-message sa ilang Facebook page Motorstar Buhangin Branch mga kabayers, at nako ibutang sa ako ang description, no, para pwede po kayo mag-inquire dito. Sige, pabot mga kabayers, tara, let's go. Okay, ayan mga kabayers, update naman po nato ang ato ang Motorstar two fifty uh, version two mga kabayers, no. Ayan, at siyempre unahon na to ni ang ato ang, ang ang iyang ang iyang body ng mga kabayos, no. Uh, ayang body, ayan kung nakita na to da mga kabayos, no, uh, na, ang nawala na to da is na pangalan diri na ano, uh, Motorstar. Ako namang gitanggal mga kabayos, no. Ayan. Ingani na lang na nabilin sa iyang body niya. Ayan mga kabayos, no. Uh, sino na sino siya mga kabayos kay gamitan na to siya og magic katas. At siyempre ang side, ayan, ang dire wala pa nato nagilisan, is stock pa yan mga kabayers, no. Andre po stock na po na siya. Andre sa iyang side niya. Okay, kay sagara ang problem dire mga kabayers ang kini. Ingani siya mga kabayers, no, sagara na tong problem ni. Pero sa karon uh, wala pa man na ingon na siya na na nanalangkat mga kabayers, no, kay kay ambira ang panagsalamputan naka paangkas dire sa ato ang ato ang O B R na to, no. At siyempre ang kini nakita nyo naman mga kabayers, uh, pakita na ko unya ang anong nakabutang ko ngani. Share na ko na sa inyo anya mga kabayers. Tapos andre sa likod mao ni ang ang iyang uh, brake light niya dire o iyang amo ni iyang kwan niya ang sa tawag ana na signal light. Ayan, dalawa mga kabayers, no. Ayan. At siyempre ang iyang ligid mga kabayers, no, ang size sa atong ligid sa likod is one forty by seventy seventeen mga kabayers, no. Medyo dako-dako siya. Ayan. Tapos siyempre nakamag siya po na siya. At mo dako ang version two is dako-dako na ayahang pan mga kabayers, no, ayang caliper uh, caliper niya mga kabayers man. Tapos ayan dire nindot na siya pagka-design, yellow na pud na siya mga kabayers, no. Ang kinayang ano mga kabayers, ang iyang um, tambutso niya is stock pa rin yan mga kabayers, no. Wala pa na wala pa na ako na nausap mga kabayers, no, kay nagaplan po ko sa mga to na mo na yang stock niya. At siyempre naadya po na yung silencer sa sulod mga kabayers, no. Wala pa na ako nagitanggal mga kabayers. Ayan. Tapos ang iyang kandre ito na naadya po na siya kickstart.
Ayang side niya diri. Ah, medyo lower jud siya mga kabayers no. Iwasan jud nato na maka kung naay mga bato-bato mga kabayers no, kanang mga batsi. Ayan, di kaya jud nato mga kabayers. Example kini oh. Mao ni nahitabo sa kuha mga kabayers no. As of now, mao pa man ni ato ang prob- uh, problem sa akong motor kayo karon nag one year na siya mga kabayers. At siyempre, andre sa side, itanggal na ko na pangalan ng Motorstar mga kabayers no. Nanay Motorstar diha nakabutang. Itanggal na nako. Pan andre na side na nakabutang na makita nyo is Explorer two fifty version two. Ayan, mo ni siya. Ah, nakita mo na ang dire naka-side is na V Power nakabutang. At dire sa iyang tangke mga kabayers, ayan, kung dire sa iyang mm, stock mga kabayers na is napa na uh, Aguilar na nakabutang no. Sa karon na wala na siya nakabutang kaya ako nang gitanggal. Tapos ang maximum masud po dani sa atuang kuan mga kabayers sa atong tangke is fourteen liters. Ayan. Unya nato na isunod nato dire. Ato sa ning unahon niyang palibot na ni. Ayan. At siyempre kini ang ato ang side mirror, dili na po na siya stock mga kabayers. Ato na ako na po nang giilisa no. Ayan, kung gusto po mag-inquire ni, ayan nasa ako ang description no, ako lang butang to ang link ani. Sa ano ni siya Shopee na ako nagipalit uh, gipalit mga kabayers. Ayan. At siyempre ang diri sa yang dis, ang uh, yang rotor niya. Ayan, nakita nyo mga kabayers no, lahi na yung rotor niya. Ayan, lahi na ang design niya. Kaya ang original ani yellow diri, tapos may parang bulak-bulak ang design. Ayan, tapos karon giilisan na ako ni. Ayan, kung gusto mo mag-inquire po regarding ani na rotor mga kabayers no, ibutang lang po nako sa akong description no. Ayan, ibutang na ko sa description. At tapos pag pagpalit niya ni, apil na po niya ang iyahang uh, bracket siyempre. Ay package naman na siya. At kini mga kabayers no, uh, katong yung old niya na caliper, dili to siya makasya diri mga kabayers. Ang gibuhat nako is naman mo'y kaila na ano ay two hundred c c na Motorstar Japan, kay gamay man ni na caliper, makasya siya yang kuan diri sa caliper diri sa atong kitaon na bago. Kaya mao na akong giswap na lang pud to sa pikas mga kabayers para makasya ang ang caliper diri sa atong bagong gitaon na rotor na to sa iyang disc brake. Ayan. Uh, medyo okay na sa tanaw no. Kumain nga ni makapili po kang nga ni na design dito Andre. Kay uh, nagdepend po na sa design niya. Ayan, ako lang po dibutang sa akong description no, kay para kung gusto mo mag-order mag-order mga kabayers sa iyang uh, Facebook page para direct po kayo magkuan dito, mag-message no. Ayan, ay katong naga napay mga Motorstar na ano da version two, kung ganito na set up mga kabayers. Ayan, pwede kayo no. Sunduga lang po ninyo kung ginahan mo mga kabayers. Ayan, tapos diri sa tubangan, wala pa niya ako, wala pa na ako gitanggal ning ano ni, ah, lamuka. Ayan.
Lamuka.
Lamuka, lamuka. <laughs> Ayan, wa pa na ako na tanggal pero napa ko'y balak tanggalon po ni siya mga kabayos no, kay ilisan ako ni ilisan ako ni ang one sticker no. Ayan. Tapos andre sa tubangan, uh, sa mirror pa na ako nang gi ano, akong giilisan dre. Andre na side wala pa na ako giilisan pero gibutangan ako sticker. Ayan, na po ni sticker mo namo mga kabayers.
Ang katong kuan, sige lang
Tapos ayan. At shout out pa ako sa akong uh, sponsor, uh, B G Product mga kabayers no. At siyempre, uh, nindot ko na siya na ano na oil para sa atong makina. Ayan. At ako po, kung gusto mo mag uh, regarding ano yung mga mga review, ayan, nasa ako ang description, ako po ibutang ito mga kabayers.
Sige po kayo pag kuan lakaw launa.
Ayan, mana atong ibutang. At at siyempre, ayan, mao ni ato ang makita nyo na ano na morning sa tao, <laughs> uh, signal light, I mean. Ayan, mao na ato mga kuan, makita mantapos mo niyang. At siyempre, uh, nakanindot po dani ng motor mga kabayers no, nasa ibutanganan na U S B. At while nag-drive uh, mo, pwede kayo mag-one, mag-charge. Example nito. Ayan, U S B.
Delikado naman na.
Hmm. Ayan, mao ni siya mga kabayers oh.
Mao gyud na tuyo na ako saya about sa kuan ba kanang
Hmm. Okay, man tapos ang kini, mao na yung dashboard niya. At at siyempre karon ato lang i-on no, para makita na makita ninyo na ang iyang kuan. Okay, nauna to mga kabayos no. Ayan, ang mo na yung dashboard ninyo, nakita niyo atong dagan is five thousand six hundred na. Mo na yung uh, fuel niya, mo na yung R P M na to makita. Dire na to makita ang gear. Ayan, mo na yung odo no, gear. Ayan, mo na gear na siya ay time pod, oras. Ayan. At siyempre, dire mo na yung hazard. Okay, ayan mga kabayos no, mo na yung naka-hazard na siya. Ayan, nakita po niyo no. Ayan, naka-hazard siya. Tanawon po nato sa likod. Ayan, naka-hazard po siya. Oh, mao na siya yung sa likod na to nakita. At siyempre, mao na yung ato ang i-off na tong hazard. At siyempre, mao na ang itong uh, left and right. Ayan. O mao na ang isa niya. Tapos mao na ang mao na ang atong switch kung naka ano ni siya mga kabayos no. Mo pwede park light. Ayan, mao ni siya. Naka center to. At mao na ang L E D na to makita na to dira no, na bagong design sa G P R na uh, latest na version to. Ayan, may nakita kayo na L E D. Ayan, tapos kung i-on na to ni mga kabayos no, kini is full. Mao na yang makita na to ang iyang headlight.
kuan man na kanang number man na.
Ayan, headlight. Tapos mao ni ang high.
Pero magkita mo ana dito sa Midnight, guluman kayo yung tawana.
Uh,
Kayo. Guluman kayo.
araday. At siyempre, uh, kini pino, nakalo na siya tong high. Hmm.
Drop naman na iya.
Naka-high na siya. Ayan. Tapos napod say pass uh, pass light. Ayan. Tapos mao niyang uh, serbato niya og starter niya mga kabayos, no. Una sa nato. Okay. Okay, ayan mga guys, nadungog niyo mo ano siya ang normal na ano, uh, tingog niya mga kabayos, no, sa motor. Ayan, pag nakahunong. Dili kayo siya saba kayo mga kabayos, no. At kung kung tanggalon nimo ang silencer, masaba siya, pero kung di mo tanggalon, uh, normal lang yung tingog mga kabayers. Ayan, madungog na nato na siya ang ingana na iyang ang iyang tingog niya mga kabayers. Okay, ayan mo na atong nadungog na to na tingog, no, sa ato ang Motorstar. Ay maro jud niya ang normal na tingog kung dili nimo tanggalon ang iyang uh, silencer mga kabayers. Okay, ayan mga kabayers, no, yan lang po atong update karon sa ato ang Motorstar uh, uh, two fifty version two. Ayan. At siyempre, wala po na atong na-update karon nato sa atong motor na nag one year na jud siya. Yan lang po atong na murag na dungagan nato, no. Ay alam mo na, kailangan nato mag-update po na napoy design po nato ang motor mga kabayers. Ayan. At siyempre sa gustong mag uh, inquiry nga rin ng motor nata available diri sa Davao. Bisag uh, bisag asa na branch, no, nata dito, pero dire kung dire ka sa Davao, uh, recommended ako dito, pwede mo mag-inquire sa sa Buhangin branch mga kabayers. Pero kung mag-inquire mo, na ako'y link sa description, no. Ayan. Okay, ayan lang kabayers, yan lang po atong update diri sa ato ang uh, uh, sa ato ang uh, Motorstar. Ayan mga kabayers, thank you and God bless.